Sa isang iglap naparalisa ang isang trese anyos na babae mula Palawan. Tinamaan kasi siya ng pambihirang sakit. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Ang alam natin, kapag hindi nakakapaglakad ang isang tao, maaaring naaksidente o di kaya ay pinanganak na siyang may ganoong kondisyon. Pero alam niyo ba, bukod dyan, pwede rin palang malumpo ang isang tao kahit na walang dahilan. Siya si Thea, trese anyos, taga Bataraza, Palawan. Si Thea ay isang normal na bata na nakakapag-aral at nakakapaglaro sa labas. Pero noon yan. Simula kasi October twenty eighteen, siya ay nagkaroon ng isang pambihirang sakit.
Nagsabi po siya sa papa niya na masama daw po yung pakiramdam niya at nangangalay nga po, namamanhid daw po yung kanyang kamay, unang kamay niya. Tapos, umiiyak na po siya, hindi niya na raw po mahawakan yung kamay, yung bag niya, hindi niya na po mabitbit, hindi niya na po maigalaw yung kamay niya. Doon po nagsimula, ma'am.
Dumating din sa punto na natutumba at hindi na siya makalakad. Ang tawag sa sakit ni Thea ay Guillain-Barré Syndrome. Isa itong pambihirang sakit at isa o dalawang tao lang sa kada isang daang libong tao sa buong mundo ang tinatamaan nito.
So yung usually ang common na nangyayari sa mga ugat ay yung covering ng nerves, yung tinatawag natin myelin sheath, ay nagtatalop. Pag nagtalop yon, yung myelin sheath ay bumabagal ang takbo ng uh, kuryente or yung impulses, electrical impulses sa nervous system, sa peripheral nervous system, na nagdudulot ng panghihina o paralysis ng katawan.
Posibleng pinanggalingan daw niyan ay bakterya mula sa poultry products, kaya pinag-iingat ang mahilig kumain ng isaw. Sabi naman ni Doc, may pag-asa pang gumaling ang taong tinamaan ng sakit na ito. Pero mahalaga ang early detection at early treatment. Kaya nananawagan po ng tulong ang ina ni Thea para maipagamot siya sa Maynila.
Sana matulungan niyo po ako ng mapaterapi po ang aking anak. Yun lang po ang aking munting hiling sa aking anak. Ang hirap pong nakikita yung anak mo na pinipilit na mag-aral, na gusto niya matupad ang kanyang mga pangarap para lang po matupad ang pangarap niya. Ang hirap po kasi bilang isang ina na nakikita ko na kahit po mag-upo, nahihirapan po.
Sa mga nais tumulong kay Thea, maaari niyo pong ipadala sa detalye na nasa inyong screen. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.